Hello, what's up, kapada? For today's video, tara samahan niyo naman ako magpaligo ng baboy. Sa araw-araw ang ginagawa ko, mga kapada, tuwing nga mag-aalas 10 na, ito nga ang ginagawa ko, itong magpapaligo ng baboy, tapos naglilinis na rin ng kanilang kulungan. Ay, isu agarod. Sinisigurado ko nga, mga kapada, na tapos ko na sa loob yung mga gawaing bahay. Nang sa gano'n naman pagkalabas ko ay ito na nga lang ang atupagin ko. Ito nga yung huli kong ginagawa dahil nga kapag ito na yung inatupag ko ay talaga nga namang napakabaho ko na pagkatapos nito. Sa mga may baboy nga dyan ay alam nga ang ibig sabihin ng mga sinasabi ko. Sa mga tae pa nga lang nila ay na nagbangsi. Ako pa naman itong kapag nagpapaligo ay talaga nga pumapasok ako sa kulungan nila para nga kuskusin yung katawan nila. Hindi nga kasi ako satisfied kapag nga warsyak-warsyak lang. Huy, anya ka no? Native nga pala na baboy itong kinuha ng mga magulang ko, mga kapada, para alagaan ko kasi nga naman magtatag-ulan na. Pag nga native ay hindi nga sila ganun kaselan. Ay, isu agarot. Naalala ko pa nga, mga kapada, nung bagong dating nga nila dito ay hindi ko nga sila mahawakan, pero ngayon kitang-kita nyo naman, close na kami. O, tignan nyo sila dyan, makalapit, kala nyo talaga close. Akala siguro nila ay kauri nila dahil nga kakulay nila. Huy, wag naman. Malayo pa naman, wag kayong ganyan. Ayan, malinis na ang inyong kulungan, pwede na naman kayong matulog, kumain, tapos tumae. At bukas ay lilinisan ko na naman. Yun lang, bye-bye.